Video. <laughs> Ila, mamaw. Ulo, muntik na. Yan, magandang umaga mga parekoy. Panibagong araw, panibagong buwan, panibagong muka. Ayan o. Yan dyan. Toto.
Ako lang lumang mukha dito.
Tagal ka na eh.
Kala ko.
Kumbaga sa sasakyan tulo ng modelo eh.
Lumang modelo na ako eh.
<laughs> Ayun parekoy, pipising kami uli ngayon.
Kumbaga sa belt, bitak-bitak na yan.
Baka mapunta na naman kami sa ano nito mga parekoy, sa bayarin. <laughs> Kasi wala na kami ibang mapunta na maraming mahulihan parekoy eh. Malaman, mag-update na lang kami mga parekoy. Pag nakita nyo may sakyan yung bangka, alam nyo na kung saan yung mga parekoy. <laughs>
Dali ka.
Gago bangus.
Bangus.
Maliit. Ito talaga tatay na. Pag nakakita ka ng bangus, kahit maliit, sabi mo malaki.
Peace on, peace on, parekoy si Toto. Peace on, peace on. Peace on si Jan Jan parekoy oh. May sugat na rin yan ah. Ba, bangus. Ba, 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 ba. Laki na.
Malaki yan, malaki.
Ano yun? Cream dory!
Cream dory, may cream dory dito eh. Karga mo na nak.
Aling duri oh.
Cream dory yan.
Cream dory!
Meron dito nga, sabi nga ni Christy Ryan eh, meron eh. Ayan, shout out pala sa'yo, madam. Christy Ryan. Shout out sa'yo, madam.
Cream dory.
Cream dory oh. Laki ng cream dory parekoy.
Ah, may tinik ba to?
Meron yan. Peace on si Master Yam Yam parekoy.
Parang hirap na hirap.
Bumabalik kasi yung ano ko eh.
Yan oh.
Rod ko eh.
Peace on si Master Yam Yam. Peace on.
Oh, tanga lang yan.
Jesus.
Ulupong.
Kala ko malaki na. Peace on parekoy. Peace on. Sus, parang ibis. Ay po, tangina ng. Kawala pa.
Sayang.
Sayang. Sayang parekoy, nakawala ang bangus. Pangalawang huli ko pa naman yung parekoy. <laughs>
Pison, pare koy. Napakalaking tilapia.
Peace on.
Pison.
<laughs> Peace on.
Ayaw. Ano kaya yun?
Laki na.
Aba, talagang nakadali na naman si Tatay Parikoy, oh. Abaw.
Bangus
Aba, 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 aba.
Hindi! Pink! Oh.
Putang nabasa.
Hindi mo po tayo tatay pa.
Pison Parikoy, pison. Oo.
Ay, ano yung dami dito?
Tayo. Tay.
Trabahuin mo na.
Tay.
Pumitik sa'yo yung sima. May sima sa ilalim.
Ilalim, hawakan mo, ilalim mo na ako, ilalim bato, bato hawakan mo. Laki-laki to. Laki to.
Kanduri.
Laki to, kay bigat man.
Gumagala, kanduri.
Oh, malay mo.
Dala, mabali.
Oh, oh.
Laki nga. Oh, laki lang, oh.
Yan eh.
Oh.
May sima isa.
<laughs> Taas to, taas to.
May sima.
Dito, katagalan, dami ito dito.
Pinisdaan din pala yun.
Hindi, ilog siya.
Ilog yon, yung binabaha doon, na inabot ng tulay.
Ilog.
Yun yun.
Pasig. Oh, eh maganda ngayon ba? Dumami ah. Hindi, ano lang kilo niyan eh. 60, 80. Eh maganda ngayon dumami isda dun, no?
Sarap siguro sigang sa miso yan eh.
Pero masarap daw yan eh.
Malaman kasi yan eh.
Sinisigang daw yan eh.
Sigang sa miso.
Ano? Sigang sa simiso, masarap.
Isisigang sa simi at saka sa miso. <laughs>
Sinigang na sa simi.
Isisigang sa simi at saka sa miso.
Si Samisid.
<laughs> Ano kong?
Sigang sa miso.
Kung tawagin pala sa amin yung
Miso sa simi at saka sa miso.
Sa miso.
ano yung labay.
Si miso.
<laughs> Sa miso.
Tignan mo.
Oh. Piso na naman parkoy.
Laki yan, kanduli yan. Oh, bangus.
Bababali. Abo. Abo, malakas ah. Abo.
May sima. May pitik. Mamatay siya ano sila.
Abo, abo, abo.
Malaki.
Pakita mo dito, tay. Malaki na pala eh.
Ilayo mo, may sima eh.
Tay, taas mo! Taas mo, tay! Nakapiso na naman si tatay pare ko yo. Aba, talaga lang oh. Oh, oh, nahulog na. Kapiso na si tatay pare ko.
Kadali na naman ng original oh.
Lagayan ka dyan ah.
Oh. Kadali naman original pare ko eh. Kadali ng bangus. Sus, ano ba naman yan?
Ingay naman yan.
Ay, yung mga original na
Piso na naman. Piso na naman si tatay pare ko oh. Parang uho ng school. Oh.
Naba pa yung
Ay, so, maliit. Bilisan mo tay.
Bilisan!
Piso na naman si tatay sana kasi nang maliit pare ko eh. Di ba?
Tata sa ilalim.
Piso pare ko eh. Ay sus, dalawa pang tumama sa kanya pala.
Mga ganito na yata sa akin. Hindi. Bango.
Original talaga yun tay. Abaw. Abaw. Bangus na maliit. Sarap talaga maglaro ng bangus ngayon ah. Sarap maglaro ng bangus eh. Jaguar! Laki! Laki talaga oh!
Putang ina talaga.
Ito boy.
Tumata, buti mata.
Laki!
Sa likod ko.
Laki ng jaguar puta. Sus, Kumariusip.
Hindi na yan.
Kadali na si Toto, pare ko eh. Maliit na nadali ni Toto, pare ko oh. Nakadali si Master Yam Yam pare ko eh.
Hindi tulad mo lokal.
Ayun oh. Wow, lokal na oh.
Diba? <laughs> Diba?
<laughs> Dali ka nga ito oh. Original yan.
Original. Yan mga ganyan original.
Aba.
Oh. Diba? Laki.
Laki pla.
Tatlo.
Kana. Lapit mo, lapit mo.
Video mo pa.
Kana.
Video, video, video.
Video mo pa.
Oh. Video. <laughs> La mamaw. Ulo, muntik na. Oh, oh, muntik na.
Hindi nahulog.
<laughs> Lamaw.
Kina.
Mamaw.
Mga laking jaguar na yan.
Oh. Laki pare ko eh. Laki ulit ng jaguar.
Baka na.
<laughs>
<laughs> Ang laki.
Laki talaga. Tangina yun.
Mga mamaw yung nahuli.
Mamaw. Ito, malaki na. Pwede na. Malapad na. Pulahan. <laughs> Malaki. Pulahan na. Jaguar. Nakarami na talaga kami ng jaguar dito pare ko eh. Ba, malaki oh. Pison, pison oh.
Gago. <laughs>
<laughs> Pison si Toto pare ko eh.
Tinanong ba naman ano yun? <laughs> Isda.
Nanakaw ng pamingwit yan. Hindi sana.
Jaguar na naman pare ko oh. Jaguar. Pison, pison.
Sumabit.
Hayaan mo, hayaan mo na, hayaan mo na. Hayaan mo na para ano, tanggalin niya.
Sumabit sa puno yun. Laki! Jaguar oh!
Malalaglag, malalaglag.
Jaguar!
Malalaglag, oh, malalaglag.
Laglag na.
Jaguar, jaguar. Sus, ibis ang puta. Ibis pare ko, nadali, ibis.
Ano itong jaguar?
Laki oh.
Bayan, oh.
Iba.
Bayan. Maganda na ito, malaki na, oh.
Arroyo.
Tilapia.
Tilapia.
Tilapia na rito.
Babaeng tilapia.
Aba. Tilapia pare ko oh.
Malaki ba?
Yun.
Putang ina mo.
Lumilipad ah.
Huli.
Yun. Tay, kunin mo yung floater ko, tay.
Tanggalin floater mo.
Kunin mo.
Laki ah.
Oh, ba't puti ito? Puti.
Kulay gray yan. Gago.
<laughs> Puti pare ko oh.
Saka tuloy ko itong pangit ko.
Kailangan.
Lubog mo.
Kamukha mo naman yun.
Fish on.
Pag hindi mo nilubog, ako lulubog.
Abaw.
Tilapia na naman.
Fish on. Ay, fish on, fish on.
Nanalo rin! Nanalo rin!
<laughs> Puta, ang laki.
Laki!
<laughs> Puta.
Babae pa! Nanalo rin.
<laughs> Panalo.
Nanalo rin!
<laughs> Ang laki. Ano? Orange. Aba, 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 nakadali si Master Parekoy, Master Tatay, oh. Aba, aba, <laughs> talaga lang. Aba, nagbabalahibo pa ay.
Pinapatalon ko, ayaw tumalon, ayaw makawala eh.
Aba, talaga. Pag sumabit na sa pislit mamaya, tatalon talaga yan. <laughs> Yan pare ko, pauwi na kami at hapon na rin. Ay, pakita lang namin yung huli namin mamaya doon sa tabi. Marami rin kami huli. Pwede na rin, mga 5 kilo siguro, no? Apat. Ano? Apat siguro. Ay, lahat ng huli namin mga pare ko.
Buhay pa rin, ano? Ikaw mo, bigyan mo.
Sarap yan, sigang mo sa miso. Halo pa dyan.
Ito yung isang nalaglag ano ah.
Ah.
Ito yung isang jaguar.
Yan ang sinasabi ko sa'yo.